Anong nangyayari? Sa tingin ko, ito ang paborito kong apo na si Margot. Gagawin ko ang lahat para sa kanya.
Mukhang may nangangailangan ng tulong ko. Kailangan kong bumangon.
What a side Sister Margot. You've na kinasasis. Kaya na na para ayusin ito. Pero hindi ang nakatatandang kapatid.
Ano ang nangyari?
Iminungkahi kong simulan natin ang isang hamon. Ano ang bagay
Kawili-wili?
Okay. Gusto kong gumawa kayo ng donut para sa akin.
Mais. Ito ang magiging pinakamaitim na donut. Ano ba ang hindi mo gagawin para sa iyong mahal na apo? Sa tingin ko, napaka-convenient at mabilis magluto ng donut gamit ang isang espesyal na aparato. Kailangan mo lang ibuhos ang masa.
Oh, sige. Kaya ko yan. Makulay lang ang mga donut ko kasi mas masaya yon.
Red Daughter, napakamapangarapin mo!
Oo, masyadong marami ang sipon. Tingnan mo kung ano ang dapat na tunay na donut. Maitim sila, pero malamang masarap. Ang itim ay pinakamahusay na pinagsasama sa pula, kaya bubuhusan ko ng pulang glaze ang mga donut ko at maglalagay ako ng kaunting puti sa ibabaw. Ngayon na.
Oo.
Tulungan mo ako. Dalhan mo ako ng malalim na plato ngayon din. Ibubuhos ko ang strawberry syrup dito. Perfecto. Kailangan ko ang buhangin. Tingnan mo kung para saan ito.
Mahal kita. Mahal din kita. Mahal kita. Mahal kita.
So let us through some of the maxing and mites to go to.
Paano ko naman tinatakot ang isang matandang babae ng ganon?
Bilisan mo! Pigilin mo!
Tara na, syrup lang yan.
Sans Brawn Super Saca
Gusto ko. Hindi lang masarap ang lasa niya, kundi maganda rin, hindi ba? Oo, mukhang astig ito.
Ha? Kung dinala nila sa akin yon, paano ito mawawala? Oo naman! Ngayon ipapakita ko sa'yo kung ano ang hitsura ng normal na donuts. Una, wala talagang dahilan para gawing itim ang mga ito. At para sa ganda, sapat na ang kaunting pulbos na asukal. Tingnan mo kung gaano ito kaganda!
Astig! He! Boom!
Ang kagandahan ay ang aking mga donuts. Tignan mo lang sila at siguradong giginhawa ang iyong pakiramdam. Pero para maging mas masaya pa, bakit di magdagdag ng makulay na sprinkle? Pero una, kailangan mong buksan ang garapong ito. Tara na!
Oh! Ah!
Ah! Oo, oo, Rebecca. Binuksan mo nga ang garapon. Ngayon tingnan mo kung gaano ka nakasaya.
Binabasa mo ba ito? Tama raw tayo sa niya ang mga donuts. Margot, oras na para pumili ng panalo. Pagsimula nilang gumawa ng donuts.
Sa sarili niyang estilo, mukha kang medyo nakakatakot, kaibigan. Sa totoo lang, napakasarap nila at hinahanap pa kasama ang syrup. Magandang ideya iyan. Lola, susubukan ko na ngayon ang mga donut mo. Hindi ako magsisinungaling. Medyo okay lang sila. Masyadong simple. Pero ang mga donut ni Rebecca mukhang mas interesante. Sana masarap din ang lasa nila. Ito ang pinakamasarap na donuts na natikman ko. Ikaw ang panalo. Oh, mahal din kita, Margot.
Oh, ano?
Tigilan mo na bang takutin ang matandang babae? Sa round na ito, kailangan mong gumawa ng cocktail para sa akin. Masarap at maganda.
Hindi ito magiging
Sige.
Walang problema, mabuti.
Sobrang isa sa mga option ay gumawa ng cocktail mas nakagusto ni Margot. Halimbawa, Margot magsimula sa toxic waste candies. Pero hindi ko kailangan ng mga lollipop mismo. Kailangan kong gawing likidong masa ang mga candies na ito. Sa pangkalahatan, kailangan kong tunawin ang mga ito. At perfect joy! Ngayon ay oras na para idagdag ang candy na Skittles.
Wow! Gawin na natin ito!
Walang pag-aalinlangan tungkol dito.
Gustong-gusto nilang lahat ang mga matamis na ito.
Martins pero daw pagkulay ayon sa kulay upang sa sa mga dots na maipamahagi sa iba't ibang kulay at masarap na mga tasa. At ngayon, oras na para sa Sprite.
Ilagay na natin ito.
Oh!
Parang bisan karne ang baka ang cocktail. Kaya lang halos imposible na itong buksan. Gagamitin ko ang hairpin para dito.
Gutom na gutom na ako!
Paano? Ano? Hand sweet.
Ke-ke-ke, kawawa naman si Rebecca.
Ayos lang ako. Naligo lang ako ng Sprite. Pero hindi lang iyon. Anong klaseng cocktail ang walang whipped cream? At konting candy ay hindi makakasama. Tada! Handa na ang aking obra maestra.
Oh, ang galing mo. Pero nahuli ka.
Ang mga cocktail ay hindi talaga masustansya. Kailangan ni Margot ng mga bitamina, kaya dapat maging kapaki-pakinabang ang cocktail. Ang mga bitamina ay karamihan nasa gulay, kaya bakit hindi na lang gumawa ng gulay na cocktail?
Huwag nang tanungin ang boss mo.
Ang bango nito? Sigurado akong matutuwa talaga si Margot!
Duda ako dyan. Magsisimula na akong
Gawa mocktail grace ng strawberry syrup. Awas ko ito sa baso. Pero ito may mas maganda. Bigyaw sa gagamitin ng spray na aayusin ko ng kaunti gamit ang berdeng syrup.
Grant, kailangan ko ulit ng tulong mo. Kumuha ka pa ng whipped cream para sa akin.
Balang araw dudurugin ko ito. Ang creepy talaga.
Hoy! Akin pa rin ang cream na yan!
Sige, Akira. Tama ang lahat ng ginawa mo.
So nagbibiro lang sila. Panghuli, lalagyan ko ng cream ang cocktail. At syempre, bakit hindi ito palamutian ng isang mata ng marmalade?
At ang kinalabasan ay maganda. Margot, piliin mo kung aling cocktail ang panalo. Lagi talagang orihinal ang kay Wednesday. Tingnan nga natin. Ang sarap ng cocktail mo.
Ako ito, Callie McCormick.
Ang marmalade ay parang cherry sa ibabaw ng cake. Mas eksakto, parang mata.
Oh.
Lola, pinaghalo mo na naman ba ang lahat ng gulay? Alam mo, hindi ko talaga kayang kainin ito. Ble, ang sama. At ang kapatid ko ay nakaisip na naman ng isang bagay na astig. Subukan nga natin ang lasa. Kamangha-mangha! Rebecca, nanalo ka na naman.
Oh, huwag kang mag-alala.
Huray!
Balang araw, susuwertehin ka rin.
Sorprendihin mo ako ng masarap na pasta ngayon.
Sige. Ahem. Anong mga kuro?
Meron akong dalawa, oh!
Oh, pasta? Ay, sige. Uy, naku, walang mas madali kaysa magluto ng spaghetti para sa aking apo.
Paano ko malalaman kung mainit na ang tubig sa kaldero? May kamay na tutulong sa akin. Huwag itong ulitin sa bahay dahil hindi nito nararamdaman ang init. Kahit na, hindi pa rin ito kaaya-aya para dito. Ang pre-made na spaghetti ay nakakasawa. Bakit hindi ko ito lutuin? May harina ako?
Oh! Ngayon lahat ay may harina na.
Huwag sumigaw. Hindi sinasadya ni Lola.
Kailangan natin. Hiringin mo, Zesa. At redadwi kalang ano irigaga may hilaw na itlog. Oh, ah. Tapos ihalo ding mabuti. Yahan na ang pundasyon. Panahon na para kulay ng mesa. Perfect makulay ang spaghetti. Susunod, kailangan mong irolyo ang masa gamit ang espesyal na makina.
Sige.
At pagkatapos ay hiwain ito para maging spaghetti mix. Kaya malapit nang matapos ang aking makulay na pasta.
Sigurado akong ang hilaw na spaghetti ay maaring maluto gamit ang pag-ibig.
Oh, hello.
Hindi ko naman magiging kompleto.
Wala akong makitang kahit ano, Rebecca.
Dahil sa sikreto.
Sobra ba ang ketchup na nilagay ko?
Hindi po, Lola. Ni hindi ko man lang ito binuksan.
Oh! At mayroon akong takot!
Ano? Ano?
Oh, Miyerkules!
Ano? Anong klaseng palabas to?
Tingnan mo, karaniwan! Tingnan mo!
Oh, Rebecca, salamat sa napkin. Pwede ko nang ituloy ang pagluluto ng pasta. Sige.
May kaunting pagmamahal ka bang maibabahagi?
Ketchup sa spaghetti.
Sarap, pero nakabagot. Alam mo ba kung paano gawing mas kawili-wili ang spaghetti? Kailangan nating kulayan ito ng itim.
Kinikalo kidiwala sa nakakatuwang ideya. Bakit hindi bigyan ng takot ang aking bahagi gamit ang ketchup at mata? Gusto ko ang ideyang ito.
Isa pa ay ang gawin kong makulay na pasta. Sana magustuhan ito ni Margot. Maganda. Ha ha ha. Wednesday, itigil mo na ang pananakot sa akin. Ang pagkain, interesante na naman kaibigan. Hindi ito pasta. Si Lola, pero gumawa siya ng klasikong spaghetti na may ketchup. Masarap ito.
Super my girl.
Ano kayang naisip ni Rebecca? Sana hindi lang maganda ang mga spaghetti na ito, kundi masarap din.
Salamat sa panonood!
Kaya, sinusubukan ko lalo na para sa iyo.
Rebecca, gusto mo bang kunin?
Hooray! Nagtatrabaho ako!
Isang beses muntik ko nang makalimutan, dala ko pala ang isang hairpin lalo na para sa'yo. Sa palagay ko, babagay ito sa'yo ng maigi.
Eh, hindi ako nagsusuot ng mga ganong bagay. Naku.
At sa pagkakataong ito, ihanda mo ako ng Caesar salad. Sige, madali lang.
Marunong akong magluto ng mga salad. Susubukan ko. Para sa Caesar, ang mahalaga ay huwag tipirin ang repolyo, konting manok, at syempre, mga tinapay na crackers na masyadong matigas para sa akin dahil masyado silang makunat.
Grated cheese sa ibabaw. Gustong-gusto ito ni Margot.
Alam ko, nanay.
Gagawa ako ng pang-spring na regalo para kay Margot. Hindi ito magiging Caesar, kaibigan. Sa tingin ko, magugustuhan niya ang mga nakakain kong mga bulaklak sa mahabang tangkay.
Kapayapaan?
Listy, tingnan mo! Ang ganda ng ideya!
Walang masyado. Heto ang ideya ko. At talaga namang cool ito. Gagawa ko ng salad diretso sa sile. Ilalagay ko ang lahat ng sangkap doon. Siguruhin gawing dila ang pipino. At gagawa ko ng mga mata mula sa olives. Tingnan mo kung gaano ka-cute ang palaka na nakuha ko.
Tingnan natin ang inihanda mo ngayon. Rebecca, nakagawa ka ng isang talagang cool na bagay, pero parang karaniwang gulay lang ang lasa. Ang lola mo ay marunong magluto ng masarap na Caesar. Ngayon ay hindi ito naiiba. Napakasarap! Wednesday, mga olive ba yon? Hindi ko sila matiis! Lola, congratulations sa iyong tagumpay!
Aba! Sa wakas! Ang tagal kong naghintay!
Maraming salamat.
Mag-subscribe sa Borrowed Up. As patuloy na iangat ng ating mga bayani ang iyong mood. Mas marami pang masarap at masayang hamon dito lang sa aming channel.